Lang.
Hmm.
At family ni Paola, na-meet sila sa Korea.
Hmm.
Family ko, family ni Paola, na, nag-ano kami, nag-dinner kami.
Recently lang 'yan, Ryan?
Yeah, last week.
Wow. So how was it naman?
Hmm.
Baka naman
Parang hindi.
Huh?
How was it naman yung, ah, meet meet the parents ika nga, mm.
Ano, I was, I wa- siyempre, ah, gusto ko nga, si- sinisingil ko sana pera eh.
Ha?
Kasi dalawang oras nag-e-enjoy sila dinner. My parents and parents ni Paola, Paola. Ako translate, hindi ako nakakain. Ah, sabi mo sa nanay mo.
Ah, siya yung interpreter.
Oh, nag nag sabi mo sa kay Paola, maganda siya. Sa Paola, maganda ka daw. Sabi mo sa mami, mami mo, maganda. Paano ako kakain na ako kakain?
Interpreter.
Susubo pa lang ako. Sabi, sabi ng nanay ni Paola, sabi mo sa daddy mo, ang kailan siya ano, nag ano, nag pumunta sa Pilipinas. Daddy, uh, what you, uh, ah, natatakot ako sa turbulence. Sabihin mo in Tagalog, natatakot daw siya turbulence. Bakit daw siya natatakot turbulence? Pinaka-safe daw sa airport. Alam mo, hindi Google Translate na lang. So, hindi ako na-enjoy kasi sila lang kumain. Eh, tawa sila ng tawa. Ako, parang ako nasa Kim Sono fan meeting.
Interpreter ka.
Kasi nagtrabaho ako tapos sa parents meet parents, happy sila. Ako hindi.
So anong sabi nila kay Paola, of course?
Ah, sobrang ano sila, tuwang-tuwa sila kay Paola. Na, syempre, ah, di ba? Super happy sila kasi tsaka ah, wala sila nakita kahit any comment, super any bad comments. Super swerte daw ako.
Mm.
Gawin ko daw mabuti kay Paola at family ni Paola. So, ganun naman. Next time, invite ko na lang kayo doon para uh,
Kami na yung magta-translate.
Yeah, mm.
oo.
<laughs> Pero
But I'm sure proud ang parents mo.
Oh, syempre proud kasi sabi nga ni nanay bago nag-start na
First time mo sila na-meet? First time niya na-meet yung parents mo nung
parents and parents first time.
Ah, pero si Paola hindi naman?
Si Paola second time.
Okey.
Oo. Tapos, yung mami ko, bago mag-start dinner, umiyak siya eh. Sabi niya, ay, pinadala kita grade seven, pagbalik mo, may girlfriend, girlfriend mo, tas parents pa dinala mo dito.
Hmm, restaurant.
Sabi ko, bak- baka next time pagbalik ko, dalhin ko apo ko ah. Sabi ko, <laughs> huwag naman. Gulat yung mga mami ko. Pero ano, happy, super proud sila sa akin, syempre. Kasi lahat ng nanay, pag may anak, alam nyo naman yung feeling, di ba? Yung anak mo, forever baby. Pero na yun, dinala ko girlfriend ko, tas family pa. So, nang-overwhelm siya. Ah,
Ryan, parang ngayon ano, nasa ano ka, um
nasa Paldo, Korean restaurant. Kumakain kami.
Oo nga, totoo naman, pero <chuckles> ang sarap, mm.
Masarap. Masarap. Appetizer pa lang yan.
Hmm, pakiramdam ko nga sa Jewel in the Palace.
Sarap ng ano niya, yung base niya.
No, <laughs> nasa ano, nasa K-drama.
<laughs> 'Di ba?
Sakto, Jewel in the Palace.
Oh, yeah. Hindi Ryan, parang ngayon you're in a good place kasi career, business, even showbiz, then, ah, personal, parang oo, lahat naka-align, okey, would you say?
Nag-a-align na.
Yeah, kasi medyo ah Dati yung, ah, ah, ano masasabihin ko? Dati, hindi ko inuna talaga si Lord eh.
Hmm.
Dati talaga nagwo-work ako. Tapos, Lord, nagpo-pray naman ako. Pero, paano ba sabihin na, ah, Lord, masipag ako, kayo po bahala. Hindi ganun yung prayer ko dati. Sabi ko, kailangan ko sipag kasi wala akong kapatid, daddy ko nagta-taxi pa, tapos yung mami ko nakasakit din. So talaga, I work so hard. Then pray. But then, after pandemic, kahit maliit ng bagay, nagsasalamat ako kasi, Lord, thank you kasi nakasmile ako.
Mhm. Mm.
Lord, thank you, may chance ako na pwede ko, kahit sabihin natin kahit fifty or oh, isang daan, makakatulong pa ako sa ka- Lord, thank you po, Lord.
Mm.
Dahil sa akin, may isang bata gumaling. Lord, thank you, may work pa rin ako. Iba na prayer ko eh after pandemic. Mas malalim na relationship ako kay Lord. Tapos, after pandemic, kasi yung iba sa pandemic, la- lalong down eh. Ako naman, itong pandemic, uh, I grab uh, chance, opportunity.
Mhm. Dumami opportunity, mm.
So, I pray a lot. I have, uh, I talk to God talaga. Mas malalim. Nauna ko si Lord. Tapos, na-realize ko, si pinakamalapit sa akin, parents ko eh. So, I, I talk to my parents. Sinabi ko, nung bata ako, nanay, tatay, nagtampo ako kasi nakaaway kayo sa harap ko. Nag-open heart na ako sa parents ko. Pero I honor you a lot. Kaya, tapos, every day, I call my mom, my dad, until now. So, I, I pray God, I salamat ako sa maliit ng bagay.
Mhm.
Tapos, masipag ako. Tapos, bigla, duma- grabe yung blessings na dumarating sa akin na dati ako yung parang hinahabol eh.
Hmm.
Pero ngayon, ah, baliktad. Inuna ko si Lord, parents. Tapos dumadami yung opportunity. So, tas I work hard. Dati hindi ko alam ano dapat unahin pala. So, now I'm so... Uh, there is a lot of problems. Pero hindi yung I'm happy sa heart and mentally, everything. Tapos lahat ng nangyari may dahilan talaga. Igagabay ka ni ano, Lord. Basta Oh.
Yung pagiging Christian mo, Christian ka na talaga ever since o ngayon lang?
Yes, ever since.
Ah, ever since.
Uh, since
Hindi ka yung Buddhist kasi by basically sa Korea, Buddhist yung main religion.
uh, yes, but uh, me, me and my family, uh, uh, yeah, we are all Christian.
Christian na. Mm. Yeah.
Pag sa showbiz din.
So, siyem so, yeah. Siyempre marami.
Bato bato picker.
Okey, tara. <laughs> So, siyempre marami ang I'm sure curious to know, ah ano ba, mag-level up, magle-level, kailan magle-level up if ever, yung relationship?
Ah, ah, kami ni Paola, ah, syempre in two years, oh, yeah, max, siguro two years, two, three. Mag, ah, start up lang talaga kami. So, si Paola mag- nag-open din yung coffee shop niya sa taas. Ako sa Paldo. And, syempre, marami pa ako inaayos ng, uh, tapos, hindi madali yung magkaroon ng talaga family. You have to talaga save money first. Kasi pag may family, ibig sabihin, malaki responsibilidad mo bilang, di ba?
Of course, mm.
So, ngayon, kayang-kaya ko sarili ko. But then, syempre, oo, tsaka ayoko naman pag kami na ni Paola, family, sa parents ko lang isusupport.
Iba na 'pag may kasama.
Ka- kahit hindi kailangan ng parents niya, gusto ko din pantay eh. Support din sa parents niya. Dapat parents niya, parents ko, pantay din. So, I need more time. Siguro, max siguro, uh, mga two years. Pero, I'm keep praying about it naman. But, uh, hindi pwede pray tas hindi ka work hard.
Tama.
Nasa Bible din naman eh. So, I, I really work hard. But, dati, inuna ko yung work. Pero ngayon, inuuna ko yung anong dapat uunahin.
So, tatanungin kita, top three priorities ni Ryan, ano yun?
Ikaw.
Ha?
Ikaw.
Mm. Charot. <laughs> Akala mo hindi kita mapatol. No, si- seryoso, top three priorities mo in your life right now.
Like, syempre, relationship with the Lord.
Okay.
Parents.
Mhm.
Paola.
Oo.
But then sa work, ah, sabihin, may negosyo ako, kimchi, Java kimchi, cup rice, duko, salon, Paldo. Pero sa lahat ng work, hanggat habang buhay, ang pinaka-priority ko, Showtime.
Nandun siya.
Mm.
Kasi lahat nangyari to dahil sa Showtime.
Mhm.
So, lahat kahit anong mangyari, ang priority ko, I really love Showtime.
Okay.
Basta dahil sa Showtime, kilala ako ng Pilipinas na Ryan Bang. At dahil sa Showtime, na-meet ko si Mami Vice.
Mhm.
Napaka dami ko natutunan. Napakabuting tao talaga ni Mami Vice. Ang dami niya, yung lahat ng advice, lahat ng pinapayo sa akin ni Mami Vice, sobrang ganda. Sobrang ganda nangyari. Sobrang nagbago yung pagkatao ko dahil kay Vice. So, At iba pang host. So, ang priority ko habang buhay, kahit anong work ko, Showtime is my priority.
Mm.
So, kontento ka na doon in terms of showbiz?
Mm. Pi-
Wala ka ng ibang gustong gawin pagdating sa showbiz?
O pag may opportunity, yes. Ang dami ko gusto gawin, pero ayaw ng tao na marami ako ginagawa. Ginawa ko movie, ginawa ko album, ginawa, ah, gusto nila sa
Totoo ba?
Pero may bagong discovery sa'yo yung hosting sa mga K-pop events.
Showtime. Oh, yung mga ano, hosting, yeah. Ah, yeah, oh, K-pop event party.
Yung A A A.
So, doon na lang tayo, doon natutuwa. Kasi, dati pinipili ko kahit hindi <laughs> natuwa yung mga tao. Parang may parents ko dati, pinipili ko, "Mami, Daddy, kain tayo dito eh. Masarap, mahal dito." Eh, hindi pala sila masaya eh. Gusto nila sa bahay lang holding hands ko.
Mm.
Gusto nila, daddy ko, gusto nila sabay kami magsauna o sabay kami magsimba. Dapat gawin mo kung anong gusto ng parents. Kaya kung natutuwa sa akin ng fans na uh, translate ng mga Korean star.